Alam niyo ba guys, nandito kami sa Quezon City at dito meron kami na-discover na bagong seafoods kainan na kung saan bukod sa nagsiserve ng overload, putok, batok at nagtataba ang seafood balls, aba, eh mapapalimang kanin daw kayo dito. Paano ba naman kasi sa kainan ito, hindi lang sandamakmak na seafoods pero may pa-unlimited rice na rin pala itong kasama. And yes, kung mahilig nga kayo sa seafoods just like me, for sure magugustuhan nyo ang kainang ito. Heaven seafood goodness daw talaga. Bukod kasi sa kanilang seafood boil set, eh meron din sila dito mga a la carte meals at unlimited seafood meals na for sure magpapatakam sa inyong mga katawang lupa. Meron sila ditong fresh alimango, nagtataba ang hipon, pusit, lobsters, king crab, pampano, oysters, scallops at kung ano-ano pa. Pero ito nga, tinatangkilik naman talaga sila ng kanilang mga parokyano dahil sa kanilang napakasulit at aligi overload na seafood boil with signature sauce for only one thousand fifty pesos, good for two to three persons ayan. May unlimited rice at one pitcher ng ice tea na nga rin itong kasama. O di ba? San ka pa? Bali ito nga pala ang Ocean Cravings na matatagpuan dito sa may one ninety-five Tomas Morato, Quezon City. Bali madali nyo nga lamang sila makita dahil wasteable naman ang kanilang kainan at walking distance lang sila dun sa may rotonda.
At ito na guys, may special guest pa tayo ngayong araw. Nag-iisang outs geng. Geng. Ang tagal niya nang nagkikrave sa seafoods eh. Ayan no. Geng, kumusta naman? So far, kumusta yung experience natin dito sa may Ocean Cravings?
Masarap, malaman yung ano nila, yung crabs, tapos decent size yung shrimp, ayan no, 'di ba? Sarap.
Ayan guys, ha, siya nag-rating niya na. From one to ten.